Guys, magluluto tayo ng binagoongang labong with saluyot, hipon, at okra. Ayan. Nagpakulo na ako ng tubig. Tapos lalagyan ko na siya ng bagoong. Ayan. Nilagay na natin yung bagoong. Titikman natin bago natin hulog yung labong. Ayan. Kulang pa ng bagoong. Tapos ihulog na natin labong. Ayan. Ito yung labong. Nakabili kami ng labong. Ayan, nahulog na natin labong. Ayan, lalagyan na natin ng magic sarap para maglasa siya.
Masarap na siya. Ayan guys, luto na yung labong. Ihuhulog ko si okra at saka yung hipon. Pagsasabayin ko yan. Ayan. Ayan ang hipon namin. Ayan. Ayan. Takpan natin. Ayan. Ayan, ihuhulog ko na yung saluyot. Ayan, tingnan niyo yung niluluto ko. Ayan, oh. Ayan, ihuhulog na natin ang saluyot. Ayan, halu-haluin natin, tapos takpan natin, tapos patayin na natin si apoy. Para yung saluyot, hindi lutot. Ayan. Hindi siya masyadong ano, ayan. Ayan, nahulog na natin. Patayin na natin si apoy. Ayan. Ayan, tapos takpan natin. Ayan guys, masarap na yung aming ulam. Binagoongang labong, okra, saluyot, tsaka hipon. Ayan, yan ang aming tanghalian ngayon. Ayan. Bye-bye. Sana wag kayong magano na subscribe si MOMMYBHIE BELINDAtv at like at share nyo na rin para at mag-comment kayo para sabi ano ma-comment nyo sa aking niluto ay yung masasabi ninyo. Bye-bye!